Master Trecky Loft, simple dancer lang na maparingit. Di pero yun ang aking pet. Hindi sagad sa karera, relax lang sa pit. Sa bawat ibon, yun ang tunay na win. Sa masikip nagsimula, hawak kong linyada. Pumapalag din ng maloof at maganda pa yung kulay ah. Karera of color, sama tayo obra. Sa bawat flight ng pakpak, stress ko'y nawawala. Oo, nag-race din, pero hindi todo. Enjoy lang sa laro, hindi kailangan magpaka-pro. Mas mahalaga sa akin, alaga at connection. Sa bawat ibon ko, ramdam ko'y passion. Master Trecky Loft, simple fancy lang, kalapati ang trip. Triple off color, yun ang aking pick. Hindi sagad sa karera, relax lang sa beat. Sa bawat ibon saya, yun ang tunay na win.
Good morning mga kalapatids. Umuulan-ulan sa labas, pero ngayon ay medyo kalmado na yung langit. At hindi tayo mapipigilan para ipagpatuloy ang ating conditioning sa ating mga breeder. At ngayon ay magpapakain tayo ng munggo. Almusal nila itong munggo na to. Dahil ang munggo ay mayaman sa nutrisyon kagaya ng mga protina, fiber, vitamina tulad ng folate at B vitamins. Mineral tulad ng iron at magnesium, potassium meron din at antioxidant. Ito ay isang mahusay na source ng plant-based protein mga dre, na nakakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng puso, pagpapalakas ng immune system, at pagtulong sa digestion mga dre. So tara, umpisa na natin. At sana ay mag-enjoy kayo sa ating video at may matutunan. Di ba? Intro pa lang, meron na kagad kayo nalaman tungkol sa pagpapakain ng munggo. Every once a week, ganyan, pwede naman mga tol. Or minsan, halu-haluan nyo ng munggo yung breeder mix nyo, paunti-kunti. Alright, let's go! So eto na guys, lahat ng kalapati natin ay bibigyan natin ng munggo. Ito yung aalmusalin nila. Unahin na natin tong apat na YB mga tol. 1, 2, 3, 4, yan. Tiga apat na scoop lang. Mga YB natin mga tol. Dito naman tayo sa mga hen mga tol. Wala pa, kalma.
1, 2, 3. Yan. Tigi-tigi-isa lang mga tol. Tapos nakikita nyo mga tol, mga crack eggshell oh. Yan. So dagdag ano yan, dagdag calcium yan sa mga kalapate. Ayan. Ito rin. Itong pinapagaling natin. Maganda ipasok na natin yung kanyang kainan. Naka-quarantine to mga tol. Dahil meron siyang one eye cold. Alright. Tapos, ito naman. Sarap yan, munggo. Alright. Tapos doon naman sa mga barako. Yan. Tuloy-tuloy ang conditioning. Hindi yata nila masyadong gusto. Pero ito, trip na trip nila. Uy! Bigyan nyo to si ano. Huwag kayo makasarili yan. Maghati-hati kayo dyan. Lagyan natin ng isa to. Yan. Huwag ka nang sumingit dyan. Meron ka na dun sa kabila eh. Huwag kayong gahaman. Huwag kayong gahaman. Hayaan siya eh. Kumain ka na. Kaya ka naaagawan ng bagal mo eh. Ay, bahala ka dyan. Palipat-lipat ka. Dito na tayo guys. So ilan ba sila dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7 pala sila dito. Bigyan natin sila. Ayusin ko lang dito. 7 na scoop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O may sumobra pa. Dagdag na natin to. Ubusin na natin tong isang balot. Tapos yung natira, ibigay natin sa mga hen. Yeah, kain. Sarap yan. You know, they really like it. Gusto rin naman nila. O si Bio Stitch, oh. Okay, kain. Magbabagal-bagal kayo, mauunahan kayo.
Kasi ito pa, bigay natin ito sa kanila. Vitamina at mineral. Ito, naubos nila eh. Hindi nila gusto. Hindi ko na problema yon. Bahala kayo, masustansya yan. Ito pa, dagdagan natin tong si ano. Ay, ito naubos niya. Naubos nung ano, may one eye code. So, lagay na lang natin dito. Alright. Kargado na naman sa protina tong mga bata natin, mga tol. Kaso nga lang, ang tagal, napakatagal mangitlog itong dalawang to. Pero isang linggo pa, i-break ko na kayong dalawa, ha? Ha? I-break ko na kayo. Pag hindi pa kayo nangitlog. Kahit nakakapanghinayang yung lahi at kulay nyo, i-break ko kayo. Alright. So, bago natin tapusin yung video mga dre, sumagot muna tayo ng mga lumang katanungan na nakakatamad din sagutin, to be honest, no? So, may nakapag-comment saan daw mismo yung lugar ng JMB na Angeles City Petchyangge mga dre, yung eksaktong lugar pakidetalye daw mga dre. So, hindi ako nagkulang sa pagsasabi na ang lugar ay JMB Pampang, Angeles City, Pampanga mga dre. At kung ididetalye ko yun, hindi ko naman alam kung saan ka nanggaling. At hindi ko rin alam kung saan ka lalapag kung sakali man na ikaw ay darating ng Angeles. Hindi ko alam kung lalapag ka ng north, east, I mean north, east, south, west, mga ganon. No? So, parang mali pa yung ano ko pag ganon ko ah. Pero yun nga, bottom line is, hindi ko alam kung saan ka galing at saan ka lalapag kung magko-commute ka man, hindi ko alam kung saan ka ibababa ng jeep, no mga dre. Pero siguro naman lalaki ka, ikaw na nanonood, lalaki ka at magpakalalaki ka. At wag mo nang hingin yung kumpletong detalye dahil sinabi ko naman yung complete address, JMB Pangpang, Angeles City, Pampanga. Siguro naman baka pwedeng ikaw na, or kayo na yung dumiskarte sa kung paano magtatanong sa mga tao doon. Or siguro naman nakapag-comment ka, ibig sabihin marunong ka mag-type, i-type na lang sa Google Map kung ikaw ay may sariling sasakyan, nakabike, nakamotor, nakakotse. Ikaw na yung mag-Google Map mga tol, at meron ka namang bibig siguro. Hindi ka naman siguro pipe, pero yung pipe eh, kaya din naman magtanong niyan, no, mga dre, mga sign language, no? So, kayo na yung dumiskarte, pwede bang kayo na lang yung dumiskarte kung papaano ba magtanong, ipagtanong sa mga tambay, ipagtanong sa mga tao, kung saan banda yung JMB na Petchyangge.
At yung mga lumang video ko tungkol sa Petsyangge mga dre, pinapakita ko naman yung kalsada papunta mula highway. Yun nga lang ay naaapektuhan yung video dahil marami nag-i-skip kasi kaming mga YouTuber, mga content creator, nakikita namin kung saan part yung ini-skip ng mga viewers. So para lang mapalugdan kayo, eh pinapakita ko yung kalsada kung paano makapunta doon. Kaso nga lang, naapektuhan, bumababa yung views, bumababa yung engagement kasi nga humahaba yung video sa pagpapakita lang ng kalsada. Eh dapat naman kapag Petsyangge ang vlog is dapat rekta ano na, rekta Petsyangge na. Pero dahil ang supot-supot nyo kasi, tanong kayo ng tanong ng gusto nyo i-detalye ko pa, eh wag ganun mga tol. Matuto kayong mag-search para sa sarili nyo mga tol, mga para mga dre, mga repa pips, mga kalapatids. Sana malinaw tayo dyan mga tol. Magpakalalaki kayo. Kung babae ka naman, gamitin mo yung charm mo, gamitin mo yung charm mo bilang isang babae na magtanong kung saan po ba yung JMB Angeles Petsyangge, no, mga dre, no? So yun lang, maraming salamat sa panonood at like, comment, subscribe. Happy flying mga dre.